Good morning once again. It's a wonderful day today. So, nandito na tayo sa farm. Maaga tayo, no? Kahapon, uh, bumili ako ng ano, uh, lumabas kami. Bumili ako ng pagkain ng uh, uh, mga manok. So, meron pa kami ngayon nasikaso. Nabot ako ng gabi, hindi ako nakapagpakain uh, ng ano, hindi ako nakapagbigay ng pagkain ng uh, Muscovy duck sa Area B. Bigyan ko lang ng pagkain itong mga manok. So ngayon, inagahan natin para maka ano tayo, kapagbigay tayo ng pagkain nila. So kukuha muna tayo diyan, no? Ayan. Kuha tayo dito ng uh, isang sako. Medyo may kabigatan na rin to eh. Kaya naman dito ko ano nilagay kasi maraming nasasayang. Pero tingnan ninyo, maganda yung ano dito pag uh, nandito kasi hindi siya nasasayang. Uh, hindi siya kinakalat ng daga. Yan. Hmm, meron na rin pala, no? Naisahan na rin tayo. Meron pa rin ditong uh, daga na papasok. Ayan, medyo may butas to. Bigat niyang uh, dinala natin. Ha? Ayun na rin tayo. Ito, butas na rin to. Hindi rin pala. Hindi rin, hindi rin nakawala sa daga. Sige dyan. Yan, hindi rin tayo naka ano sa daga, no? Dahil uh, meron din na uh, kinain ng daga dyan. Ito, oh, dami pa rin natapon. Akala ko ligtas na doon sa pinaglalagyan ko. Wala rin, uh, marami pa rin. Uh, lusutan pa rin ng daga. Alam na ng daga talaga. Oh, ito, nakinambutas.
So limang sako ito. At uh, ngayon lang tayo magbubukas uli ng uh, ano, itong uh, isang sako na ito. No, pinagdidiskitahan itong uh, kambing ko yung uh, ano, yung camera ko. Mahirap baka ano, basag ay matumba. Yan, uh, ito nga, no, uh, hindi tayo ano, kahit papano, kaya naisahan rin tayo ng daga. So, may kabigatan to. Galing pa ng ano ito, nung uh, malayo pa pinanggalingan ito, kasi kahit ganitong ipa na ito ay uh, mahal din pag uh, dito-dito lang binibili, no? So ngayon, no, uh, magandang umaga po at uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa, ay konti na lang pala itong uh, feeds natin, no? Hindi natin nadala yung feeds na ano. So kukuha na lang tayo, no? At, uh, sasalin muna natin to. So bawat sako nito, uh, nabibili ko lang pag uh, doon ng three hundred fifty. So ilang araw lang to, uh, ang uh, pagkain ng mga ano, pato. Yung pato talaga malakas kumain ito. Kaya ko nilagay doon dahil akala ko ligtas sa daga, pero wala rin, hindi rin siya ligtas. At uh, butas na rin sa ilalim. Isasali natin dito para uh, anuin man ang daga, uh, kahit papano uh, hindi magkakalat dito. Yan oh, puro mga ipa lahat yan. Binubutas lang niya, hindi lang, hindi naman niya kinakain. Baga nagsasayang lang siya.
Hirap. Wala pa naman tayong uh, ano. Ay, ay, alis ka dyan. Yan. Alis ka dyan, alis ka dyan. Yeah! Mabigat. Bigat. Yan. So ito nga pala yung ating mga manok, no? Update ko sa inyo. Ito yung uh, Dekalb Brown yon. At uh, mayroon hindi nakatiis, no? Ito, meron tayong nakitang uh, itlog dito. Yan. So nangingitlog pa yung isa dyan. Yan, oh. Yan. So sa mga gustong uh, pasukin itong uh, ano, uh, kung uh, table egg lang ang after ninyo, so Dekalb Brown ang uh, may rekomenda ko sa inyo. No, kasi yung uh, Rhode Island at saka yung Black Australorp, dual uh, purpose yung uh, kanilang pangingitlog, no? Meat type at saka ano, uh, layer. So pag uh, table egg, uh, perfect yung ano. Ito naman halo-halo na ito. Kaya inalo ko yung uh, bago dito. Mayroon pang uh, ito, nakikita niyo yung Dekalb Brown, yun, no, uh, Rhode Island yun, no. So mga bagong uh, manok ko yan, yan yung uh, mga lahi na nung ano, ay hindi uh, dito ko nailagay dahil uh, dito sila komportable, hindi tinutukan ng uh, mga ano, kasi dalawa lang dati dito. Dito naman yung uh, Rhode Island natin, yan. At uh, wala na rin silang tubig. Kailangan na uh, makakuha tayo ng tubig. Ito, Black Australorp natin. So uh, kailangan lang dito, no, uh, mapanatili na malinis itong uh, lugar nila para iwas silang uh, may stress, iwas silang magkasakit. Kasi pag uh, kahit sino ba naman kung uh, marumi yung, uh, yung ginagalawan, so mai-stress ka at uh, Pag na-stress ka, uh, pag na uh, kakasakit ka, so mahirap, no? Ayun yung uh, mga dahilan kung bakit uh, nagpi-failure yung iba. Pero ngayon, pag uh, ano, uh, nandoon pa rin tayo sa tuloy-tuloy na pag-aaral sa ganito, di pa rin tayo tumitigil sa pag-aaral, kaya tuloy pa rin yung uh, ating ginagawa. O maaari siguro, no, uh, itong mga nakikita ninyo ngayon, no, so kung maiwanan natin ito ng matagal, maaaring mag-failure tayo, babalik tayo ng zero. So wala tayong magawa kasi uh, sikasuin ko muna sa Maynila, mayroon akong mga asikasuin mga bagay doon. Uh, walang kasiguraduhan kung uh, magtatagal tayo doon or uh, panandalian lang. So sana nga, no, ay uh, makabalik kaagad tayo para automatic na masikaso natin to. So di pa natin alam ang sitwasyon hanggat uh, di pa natin uh, uh, di pa tayo nakakauwi at uh, uh, sana nga, no, ay uh, matapos kaagad yung ating mga problema. So magandang umaga po, at sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, i-hit na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga in-upload, no, patungkol sa pagbe-ventures natin ng farm. So magandang umaga po, maraming maraming salamat sa panonood ninyo at uh, mga share and like ninyo. Malaking tulong po sa ating uh, YouTube channel yan. Magandang umaga, happy farming. Ito po yung ating uh, ano uh, nasimulan, no, na sana ay uh, mag-success. Uh, pero sa tingin ko, pag nagtagal tayo dun sa Manila, maaaring uh, tayo back to zero ulit. So bahala na, no? Uh, kayo na ang bahala sa aking uh, channel. <laughs> Magandang umaga po.